I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na nga talaga ang nag-aabang sa teleserye na pagbibidahan ng ating Donny at Belle Mariano. At talaga namang hindi nga mawawala ang isyong binabato sa dalawa na todo tanggol nga ang maraming bablis. Alam naman natin na ito nga ang sila Tito A at si Direk Mae Cruz Alviar ay labis nga talagang humahanga sa angking galing at talento ng ating Donny Pangilinan pagdating sa pag-arte. Pero ito nga guys ang pag-uusapan natin at patungkol nga ito sa pagkukumpara sa pag-arte nila Donny at Raven Rigor. At ayon nga guys sa nagsabi ay galing ni Raven sana si Donny din, na agad nga itong pinagtanggol ng mga bula. Ayon naman dito, trying hard ng Raven Rigor na yan, magaling si Donny. At least walang nagbubuhat kay Donny kasi DonBelle siya. Pero si Raven Rigor binubuhat ni Xyriel Manabat at ng FranSeth. Di naman makikilala yan kung walang FranSeth. Wala kasing talent, panay padikit kay Francine Diaz kasi kaya sumikat mag-isa. Pero sino nga ba itong si Raven Rigor? At siya nga guys ay kasama sa cast ng Dirty Linen at bagong aktor nga lang ito. At talagang kinukumpara nga sa ating Donato. Alam naman natin na hindi naman talaga pare-parehas ang bawat talento ng mga artista at meron nga silang mga sari-sariling diskarte sa pag-arte. Kaya naman dapat walang pagkumpara na ibigay sa ating Donny at kay Raven Rigor na talaga namang pinag-uusapan na at umaani na ng maraming komento. Alam naman natin na hindi nga dapat talaga patulan ang mga bashers.